Hello guys, so ito, ito yung nabili ko sa ano, sa tindahan guys ha, sa isang mall.
Teacher too loves to eat banana.
So dito sa Bohol guys.
Okay, so now let's
So I just want to show you kung tama ba yung mga pinagbebenta nila.
Say my candy, uh, So this time we are going to,
So napabili ako dito guys kasi
I'll be the teacher this time.
sa tingin ko pa lang guys, eh, ano na guys, eh, yung maliit talaga ba sa size niya bitaw.
What color is the tenth?
Oh. Kaya iba-iba na yung mga tik technique or taktika ng mga supplier natin ng mga itlog, no? So tingnan natin kung tama ba yung mga binibenta nila guys. Ito guys, medium.
Okay, again, Wendy,
Tatlong medium at tatlong small yung binili ko.
is the ninth.
Kasi hindi naman sa pag-aano, pero syempre karapatan din ng mga customer na makuha yung binayaran nila, di ba? Yung tamang size. So sa itlog guys, as per D T I, kasi may tamang timbang para sa mga sizes ng pullets. So, so ito ilalagay ko sa screen.
Candle.
So ayan. Sa small guys, ito is oh, may p una guys, peewee. So peewee below forty hanggang forty-five.
About this one.
And then may pullets pa forty-five to fifty.
The twelfth candle.
So itong small guys is nabilong to sa fifty to fifty-five.
Is the twelfth
And then sa medium is fifty-five to sixty. So timbangin natin guys kung tama ba itong mga nakuha nating itlog ha.
Wendy, what color is the twelfth candle?
So una, small nakalagay, pero pullets. Ah, peewee pa nga, hindi nakaabot ng forty-five.
Yes, yes, you are right. The twelfth candle is,
So ito, ayos to, fifty-one.
yes, very
And ito, forty-eight pullets. So
yes. Okay.
yan guys.
Thank you, Wendy.
So sunod natin din guys is medium.
Favorite color?
Okay.
Wow. Okay, so can you say my favorite color?
fifty-two. So ito is klaro small sana yan.
Okay, say my favorite color.
fifty-two. Ginawang medium. fifty-three. So <laughs> sa tatlong medium guys is wala talagang totoo medium, no? It's a small guys. Tagal ko na sanang gustong gawin to eh. So ano talaga, ngayon ko lang na napabili kasi siyempre may itlog ako eh. May itlog kami, siyempre, di ba?
Say my color.
Pero para lang ma-aware yung mga consumers natin, kasi dapat makuha nyo nun yung mga binabayaran nyo, dapat siyempre yun yung maibigay sa inyo dapat, di ba?
Wow, very good, Wendy. Good job. Okay, so let's the next page. Okay,
Pero hindi ko sasabihin kung saan ako nakabili nito.
what color is the
Okay.
Uh, kung ayaw nyo maniwala guys, pwede kayo pumunta sa mga ano, binibilhan nyo, timbang nyo, yung mga ganito.
Color is
Timbang nyo yung mga itlog nyo kung diskumpiyado kayo, okay? So kung hindi naman, wala naman kayong pake sa mga sa mga timbang ng mga itlog or sizing, wala naman problema yan. So I'm just showing you some information na anong nangyayari sa market guys. Okay. So ayan. So no wonder nga nakaka-survive sila sa mga ganitong panahon na uh, masyadong mura yung itlog. Para sa mga backyard farmers dyan, so ipagpatuloy nyo lang po yung pagiging honest sa mga ano natin, mga bentang itlog natin guys. Eh, hindi tayo makasabay sa mga malalaking farmers, pero at least quality naman yung sa atin na tamang-tama, fre- fresh, tama yung timbang, no, yung mga itlog na binibigay natin sa ating mga loyal customers.
the twelve.
Okay.
Okay. Wow, very good.
So kapit lang mga kapatid,
One very good job.
mga kaitlogan, kapit lang, kaya yan.
All right, so we, what color?
Uh, para sa mga malalaking poultry, so be fair naman kayo sa mga consumers nyo. So ayan guys ha. Now yeah, that's it for my video guys. Bye bye.
Wendy.